Bakit? Bakit? O, o, ano meron? Ano meron? Kakagising ko lang. Namamaos pa ako. Ano ba? Ah. <laughs> Oh. Talagang hyper na hyper sa paghaharot si ano, si Chinita. Oh. Ako pag dumating si pag dumating si Choco, mas malala. Ay, ay, ano ba yan? Andun eh. Doon na. Doon, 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 doon. Ano meron? Ano ba meron na mamaos ako? Chinita, ano meron? <laughs> Grabe. Eh, si Polo. Polo, wala pang pagkain. <laughs> Ay! Oh, meron si Polo. <laughs> Ako, pag dumating si Choco, mas malala. Buti wala si Choco. Minyan, good morning. Ay! Ano na ako? Ano, good morning, Minyon. Ay! <laughs> Ano ba yan? Dumi ko na. Si Chinita talagang ano eh. Oh, ano, ikaw din. Ay! Ano ba, ano ba yan? Ang dumi ko na. Grabe, tinaon nyo pa talaga na mamaos ako, ha. Grabe. Kayo talaga. Tara nga doon. Hmm. Sobrang harot nila, oh. Popoy, good morning. Wala akong boses. Good morning, Popoy. Morning. Ay! <laughs> Ikaw na naman. <laughs> Ay! Ay! Saan na si Choco? Ay! Choco! Hindi na ako makasigaw. Choco, good morning. Saan ka na? Choco! Choco! Ayun si Pepay, oh. Pauwi na si Pepay sa kanila. <laughs> Dito naman si Polo. <laughs> Ano ba yan? Magkasunod pa kayo. <laughs> Ito si Polo. Ayun si Pepay. Ayun. Oh. Buti hindi kayo nagkasalubong dyan. <laughs> Ito talaga mga mahal ko. Funny. <laughs> Oh, buti hindi kayo nagkasalubong. <laughs> Saan na si Choco? Choco. Yun yung mga aso dito sa kabila. Wala naman miss ko si Choco eh. Ayun sila Tigril. Tigril! Tigril! Good morning! Good morning. Saan na si Choco, Chinita? Si Choco yung gusto ko makita. Sobrang harot nun eh. Bayan yung boses ko. <laughs> Pagising ko, ganito na yung boses ko. <laughs> Kung yung nakita mo si Chinita, tinatanong lang kita kung nakita mo si Chinita. <laughs> Ikaw talaga. Chinita! Ay, Choco pala. Choco, ano ba yan? Choco! Mm. Mm. Sinipa naman ako si Pepay.
Choco! Bakit wala si Choco? Hunyo, hanapin natin. Ano ba yan? Kanina pa wala. Pag umaga yun, yun ang pinakamaharot eh. Ay, nandyan na siya! Choco! Hi! Choco! Choco, my love! Kamusta? Ay! <laughs> Sabi ko na nga ba eh. Ikaw ang pinakamaharot eh. Oh. Mahal na mahal ko yung mga yan. Hmm. Happy? Kanina tinatawag kita, di ka pagising. Doon ka pala natulog. Choco! Miss you. Namiss kita. Namiss kita. Hmm. Ang best friend ni Chinita. <laughs> Oh. Di maglaro lang kayo dyan at magkakape na ako. Okay? <laughs> Maglaro lang kayo dyan. Ako magkakape na. <laughs> Ay, grabe. Oh. Ay, grabe. Oh, oh, oh. Ay, grabe, oh. Oh, oh. Oh, sabi ko sa inyo, si Choco yung pinakamaharot eh. Yan yung ebidensya, oh. Oh. O, diba? Yan yung evidence. Si Choco talaga yung pinakamaharot. <laughs> Oh, wala kapaguran niya mga yan eh. <laughs> Hindi ba kayo napapagod? <laughs> Oh. Oh, <laughs> narinig ko yun ah. Eh talaga. Hiningal, tapos mamaya magugutom. <laughs> Ano, Choco? <laughs> Tuwang-tuwa kayo ha. Hmm. Yun, tulog ka na naman. <laughs> Oh, pag napagod, inom. Eh, sabay-sabay pa silang iinom. Saan ka pa? Di ba? Ano to? <laughs> Best friends forever. <laughs> Sabay-sabay pa talaga silang iinom, oh. <laughs> Kaloka to mga aso na to. <laughs> Si Popeye naman may sarili mundo. Ayan, oh. <laughs> Si Minyo naman, palagi nasa isip pagkain. <laughs> Tapos si Timmy, Timmy. Tapos si Timmy busy maglinis ng katawan. <laughs> Ano, napagod? Ha? Okay talaga. Ayan na sila guys, oh, napagod. <laughs> Ayan, napagod. <laughs> Yan, dumi-dumi nyo, oh. Pero nag-enjoy naman eh, no? No? Nag-enjoy naman, diba? Oh, mamaya magwawalis naman ako dito. Alam nyo ba guys, twenty times ako <laughs> nagwawalis dito. Kasi maya't maya, pag pumapasok sila, punong-puno ng lupa eh. <laughs> Imagine twenty times, di ba, Pichu, ikaw yung, ikaw yung ano, witness. Lagi kitang pinapaalis kasi magwawalis ako. <laughs> Kasi si Pichu yung lagi dito eh. Kada magwawalis ako, kailangan niya muna lumabas. <laughs> <laughs> Ano, napagod. Si Choco, oh. Napagod si Choco, oh. Choco, love you. Choco. <laughs> Ah, Choco, love you. Love you, love mo ko. Di kita mahawakan kasi may hawak akong kape eh. Sabi pa dito, no one is in charge of your own happiness but you. O, di ba, Choco? Agree? Kailangan, sir. Minyan, anong kailangan, sir? Ah, magpapabebe. Ay, magpapabebe. <laughs> Oh, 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 ano? Yan na naman. Dudumihan nyo na naman ako. Kayo talaga. Saya ng buhay nyo, ha? <laughs> Wow. <laughs> Choco, my love. Choco, my love. <laughs> Oh, yan. Sige, maglaro kayo. Ala. <laughs> Ala. <laughs> Nadumihan na naman ako. Oh my gosh. Ay! <laughs> Ah, ang dumi-dumi ko na. May tao siguro. Ang dumi-dumi ko na. <laughs> Grabe.